Isipin niyo, tulad ng sinabi ko kaganina sa live ko sa S M N I. Ako siguro ang pinakamalalang umuusig nun kay Pastor. Naalala ko to eh. Hindi ko to makakalimutan. Lahat ng mga D D S, lahat ng mga Marcos loyalists, gustong-gusto ang S M N I, gustong-gusto kay Pastor. Hmm. Ako? Kinontra ko. Bakit? Eh, hindi ko gusto relihiyon niya eh. Ito, diretsuhan to. Hindi na paligoy-ligoy. Kung ano-ano pinagsasabi niya eh, sa doktrina niya. Tapos, nairita pa ako, yung S M N I, sinuportahan pa itong Uniteam. Eh, totoo to. Ito, walang pagtatago ito. This is an honest uh, confession sa inyo. Talagang nairita ako nun. Bakit? Siya pa nagbigay ng tsansa kay Marcos nun. Tapos deny-deny pa sila na, na hindi nila in-endorse si Marcos. Di ba? Pero isang bagay ang hindi ko mapagtanto at that time, mga kababayan. Ha? Hindi ko mapagtanto bakit malapit si Duterte sa kanya. Bakit malapit si V P Sara sa Duterte sa kanya? Sabi ko sa loob-loob ko, if this person is uh, bad, o yung perception ko sa kanya ay bad, eh yun ang talagang totoo. Bakit kaya ang dikit niya kay, kay Duterte? Eh knowing Duterte, hindi makikipagplastikan yan, hindi makikipagkaibigan yan sa kurap, hindi makikipagkaibigan yan sa, sa tarantado, sa sinungaling, at higit sa lahat, hindi makikipagkaibigan yan sa trapo. Di ba? Not like, I mean, siguro, taas kamay, bati-bati, okay yun, wala yun, kasama sa politika yun. Pero yung talagang close, anong ibig ko sabihin ng close? Nung nanalo si Pangulong Duterte, saan siya pupunta? Kumakain, pupunta siya sa kingdom, kakain sila. Eh, yun ay mga gawain ng, kasi busy si Duterte nun eh. Busy siya bilang Pangulo na. Pero why would he give time to Quiboloy at that time? That's also my question. Sabi ko, I'm, I'm siyempre observe ako. Sabi ko, bakit ganun? Anong meron dito? Don't tell me na meron pa siyang, meron pang tinutulong si Quiboloy sa kanya. Alam ko yung, yung tinulungan siya sa kampanya. Pero ito wala na eh. Uh, wala na talagang tinutulong si Quiboloy sa kanya eh. Tapos na eh. Tapos na yung kampanya eh. Oh. At the same time, so inisip ko nun. Ito, honest lang ho ito ha. Pagiging honest. Sabi ko nga nun eh.
Eh, baka naman meron lang hinihingi si Quiboloy. Di ba? Baka, <laughs> eh, totoo. Straight to. Baka naman humihingi lang ng pabor. O baka naman gusto lang maposisyon. Alam mo mga kababayan, anim na taon ang dumaan, hindi nagkapwesto si Pastor Quiboloy kay Duterte. That is so, so uh, honorable. And because of that, yung respect ko, sobrang tumaas talaga. Sabi ko ba? I mean, sa dami-dami ng pwedeng humingi ng pwesto at sa dami-dami ng talagang pinakamalaking natulong, walang iba kung hindi si Pastor yun. Pero ba't di siya humingi ng pwesto? Hindi niya kasi linya. Lagi niya sinasabi, hindi niya linya. Naging linya na lang niya, gusto niya nang pumasok bilang senador because of what happened to him. Nakita niya yung injustice na nangyayari sa bayan natin. And nakikita niya yung mga solusyon. Kaya nga siya na tumakbo. Alam mo, ako, at that time, dami kong tanong. Dami kong question. Bakit ganun? Bakit kaya ganun si Duterte? Until, nung naimbitahan na po ako. Di ba sinasabi ko nga nung naimbitahan ako sa K O J C, paulit-ulit ko itong kinikwento. Ayoko pang pumunta kasi baka mamaya uh, ma- yung iaalay ako. Alam mo yung mga ganung pelikula? Baka mamaya pumunta ako doon tapos ialay ako. Totoo. Baka mamaya. Ganun eh. Alam mo yung pakiramdam na yun. Tapos tinanong, meron talaga akong tinext na ganun kay Duterte. Tinext ko, Ma'am, totoo ba na pupunta si Duterte dito, si President pa siya noon, Pangulong Duterte dito sa sa K O J C kasi gusto daw i-meet kami nila, pastor, ganyan-ganyan. Alam mo, sumagot yun. Sabi, oo, oh, pupunta. Kita-kita tayo ah, mamaya. Kaya ako pumayag. Kasi sabi ko, ah, okay, okay, safety to. Nandun si Pangulong Duterte. Hindi naman niya siguro papayagang ialay ako. <laughs> Hindi. <laughs> Yung mga isip ko eh, di ba? Hanggang na nagkita na kami ni Pastor Quiboloy, hindi niya ako pinagalitan. Sinabi niya pa nga, oy, Banat By, pinapanood kita, gusto ko yung mga banat mo sa akin. Tapos, pinaliwanag niya lahat. Nagpakita siya ng mga ebidensya na lahat ng akusasyon sa kanya eh fabricated. I mean, siguro nakita niya na, siguro na, na alam niya na ako yung taong hindi basta-basta naniniwala. Ako yung taong gusto ko ng ebidensya. So doon, pinakita niya lahat ng ebidensya. Oh, ito, ito yung araw na uh, inaccuse ako na nang rape daw ako. Ito yung ebidensya ko na wala ako doon sa lugar na yun, blah, blah, blah. Hanggang nakita ko lahat. Siyempre, hindi ko na pwede kwento kasi part na yan ng defense ng uh, kampo ni Pastor Quiboloy. Nung nakita ko yun, sabi ko, totoo nga. Fake talaga yung mga akusasyon.
Tapos nakita ko kung gaano ka-organisa yung kanilang uh, uh, kingdom. Nakita ko kung papaano kaayos, kung papaano ka-disiplinado. Kasi alam ko naman po pagka-fake eh. I'm not saying that the religion of Pastor Quiboloy is the true religion. That's not my point. Pero being honest, yung being true, ay nakita ko sa kanila. It's not na yung parang conception natin na kulto to, mga inuuto lang yung mga tao dito, binibrainwash lang, hindi ganun. Walang ganun. They're following the, the, the teaching of Pastor Quiboloy because they really believe on it. Not because uh, mapaparusahan ka pag hindi ka sumunod. Not because iaalay ka sa altar pag hindi ka sumunod. Hindi ganun. Talagang because from their heart, they believe. Di ba? Eh yun, okay na ako doon kasi yung belief, ah, wala makakapagsabi niyan kung ikaw mali, ako tama. Wala makakapagsabi niyan. Pagdating natin sa langit, doon na lang natin malalaman kung sino talaga yung may tamang paniniwala. Eh, hindi natin na pwede maghusga sa kapwa natin. Ah, mali ka, mali ka, mali ka. Ako lang ang tama. Bakit? Eh, ang Panginoon nga eh. Di ba sabi ng Panginoong Hesus? Oh, pagdating ng panahon, maraming lalapit sa akin at sasabihin nila, Lord, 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 did we not perform miracles in your name? In your name, ha? Imagine that. Ibig sabihin, nagkaroon talaga ng himala. And it's in the name of Jesus. Ano sabi ng Panginoon? Depart from me. I do not know you. That's a strong statement that's saying, do not judge your brother or your sister. No one knows who has the true belief, faith, or religion until you face your Creator. So, what does it mean? It simply means do not judge the belief of your brother or your fellow human. Bakit? Eh, yun ngang nag-perform sa pangalan mismo ni Kristo. Sinabi ng Panginoon, I do not know you. Ha? May miracle na. Nagpagaling na. Bumuhay na ng patay. Ang sabi ng Panginoon, I do not know you. Ang tinding statement ng Panginoon yun. Ang bigat nun. Ibig sabihin, huwag kang mag-judge na, hindi, na ikaw ang tama. Kasi ang makakaalam lang yan, Panginoong Hesus, pagdating ng panahon. Not now. So what do I mean? It's not for me to judge the belief of these K O J C people. It's not for me to, to judge yung belief ni Pastor Quiboloy. But there is one thing that I can judge. What is it? Yung nagawa niya sa kanyang church. Yung nagawa niya sa community niya. Yun po ang importanteng i-judge ko. Bakit? Kasi nag-a-apply ka para sa bayan. Since I am part of bayan, eh ako isa sa mag-a-approve sa'yo kung dapat kang manilbihan para sa akin. So that uh, side, eh pwede kitang i-judge. Yun ang dapat kong tingnan, hindi yung relihiyon. Dapat kong tingnan, okay ba yung mga ginawa nito? Nagsilbi ba to sa nation building? Nakatulong ba to sa community niya? If there's one thing that I admire so much with the K O J C people and this Pastor Quiboloy, yung kanilang service, it is not just for their own members. Marami sa relihiyon, I will not name names, okay? Eh, ang kabutihan na andun lang sa kanilang sekta. Pagka hindi ka nakasekta, hindi na sila mabuti. Tama, mali? Diba? Lahat tayo guilty dyan. Lahat tayo guilty. Pero one thing na ako ay sure, kay Pastor Quiboloy, hindi ganun. They serve and they're open with other people's belief. As a matter of fact, imagine niyo, isang dean of dean ng uh, law ng kanyang universidad ay isang Muslim. Si Attorney Torreon. Mga tao niya sa S M N I, ka, ka ano niya? Hindi. Kami, hindi. Lahat kaming lima, hindi. Mga pasaway kami. Ibig sabihin, he is open. Yung mga tinulungan niyang community, mga community ng mga Ita, community ng mga indigenous people, community ng mga Muslim. Yun ang mga, kaya nga mahal na mahal siya ng Muslim sa Davao City. Lahat to ng relihiyon, gustong-gusto yung kanya. Kasi tumulong. Yun ang maganda, mga kababayan. Yun ang nakikita ko. So bakit ko to sinasabi? Kasi marami pa sa atin, lalong-lalo na claiming to be Duterte supporter, pero ayaw naman natin yung gusto ni Pangulong Duterte at ni V P Sara Duterte. Sabi ko nga eh, bago ka pa naging Duterte supporter, best friend na si Pangulong Duterte at si Pastor Quiboloy. At ito pang tanong ko pa nga doon sa aking isang post eh. Kamusta ang pagsuporta mo kay Pangulong Duterte? Nakulong ka na ba dahil sa suporta mo kay Duterte? Si Pastor Quiboloy, nakulong dahil sinusuporta niya si Pangulong Duterte. Not because of cases. Cases na patay na, binuhay lang. Dinagdagan ng case na wala namang kwenta, pati yung mga witness, mga tanim witness. Ganong katindi po, mga kababayan. Kaya sabi ko nga sa inyo eh, you are, you are a false Duterte supporter if you do not support Pastor Quiboloy.
Again, ulitin ko ha. If you are not supporting Pastor Quiboloy, you are a false Duterte supporter. You do not understand kung sino talaga ang mga tumulong sa mga Duterte. More than us. Maniwala ho kayo sa akin. Talagang matindi. Alam mo mga kababayan, may isa pang issue na gusto ko lang talakayin ng bahagya. Meron lang akong gustong issue. Naglabas po kasi ako nung issue tungkol sa video. Marami nagsabi sa inyo. Actually, naging issue dito sa Japan eh. Ah, naging issue dito sa Japan. Uh, kesyo daw sinisiraan ko yung authenticity nung bangag video na nilabas ng ilan nating mga vloggers. Una sa lahat, hindi ko po sinisiraan yung mga naglabas nun. Ginagalang ko po yung kanilang paniniwala. Wala po akong problema sa kanila. Ah, sabi ko nga eh, kasi iba sinasabi, eh, porket nilabas lang ni Mark, hindi, hindi, hindi. I resolved my problem. Ah, pinatawad ko na po si Maharlika, nag-move on na ako sa kanya. Wala na akong, uh, wala akong problema sa kanya. Okay? Hindi yun ang issue ko dyan. Ang issue ko kasi nakita ko mismo yung original na video niyan. At may nakita akong hindi maganda sa aking judgment. It's, I mean, in my own judgment. Hindi ko talaga, sa tingin ko talagang hindi authentic. Okay. Kaya nga ang sabi ko, kung si Duterte ang uh, maglalabas ng video, ah, eh yun pwede kong paniwalaan. At sa katunayan, yung nagpakita nga sa akin, eh close po ni Pangulong Duterte yun. If the video is really true, pinakita niya sigurado kay Pangulong Duterte. At sigurado, kasi tinanong ko rin kay Pangulong Duterte yan eh. At ang sasabihin sa akin ni Pangulong Duterte, ah, totoo yan, oo yan. Hindi ho eh. Hindi ho yun ang sagot niya sa akin. Ilang beses ko pong tinanong. So sa madaling salita, yung authenticity ng video para sa akin ay questionable. Kasi kung totoo yun, malamang yung, yung tanong ko, direkta. Hindi ho ito galing kung kani-kanino pinapasa-pasa. Ito po yung ilang beses kami nagkita sa Davao at tinanong ko ng diretsyo. Ayoko na lang sabihin sa inyo kung ano yung sagot niya kasi eh, baka sabihin niyo pa ginagamit ko pa yung pangalan niya. Hindi. I would not do that. Pero definitely, it's enough for me to say na sa tingin ko, hindi totoo yun. At wala rin kayo makikitang public pronouncement na V P Sara Duterte o, uh, or kaya to si Pangulong Duterte ay sinabing authentic yung video. You would not see that in public. But it doesn't mean I do not believe. As a matter of fact, I did believe President Duterte nung panahon na sinabi niyang bangag ang itong si Marcos. And the proof is, I did not campaign and I did not vote for Marcos because I believe na bangag nga si Marcos dahil yan ang sinabi ni Pangulong Duterte. So I do not need the video to convince me na bangag siya. I do not need that video. Because of that statement, may mga ilan taga-Japan gumawa ng issue sa akin. Mantakin mo. Ginawan ako ng issue. Ang sabi sa akin, spy daw ako. Ayan na naman yung double agent nila. Spy daw ako. Gusto ko nga tuktukan kung sino yung nagsabi nun. Mantakin mo, ako pa yung spy. Eh kayo nga yung nagpabudol. Ako, I never supported Marcos from the very beginning. Kayo, sinuportahan nyo, kinampanya nyo pa nga eh. Unita eh. Unita eh. Tapos ako pang sasabihin ninyong uh, double agent. Uminom kayo ng gamot nyo. Sa tingin ko medyo nagkakatama na kayo. Kung sino mang mga taga-Japan na nagsasabi niyan. Mantakin mo, never kong kinampanya si Marcos, ako pa naging double agent. Kayo nga bumoto. Sinabihan ko ba kayong double agent? Bawas-bawasan nyo kasi yung pakikinig sa ibang mga walang kwentang vlogger. Hindi, yun lang eh. Simpleng-simple lang na yun eh. Parado na kayo eh. Ah, doon pa lang. Ako pa talaga pagbibintangan ninyo. Sa dami-dami ng vlogger na pagdududahan ninyo, hindi ako umalis sa tabi ni Pangulong Duterte. Kayo, umalis ng bahagya. <laughs> Ngayon, sising-sising nga kayo, di ba? O, o, dinamay nyo pa kami sa desisyon nyo. Yan tuloy, nanalo yung presidente, hirap na hirap kayo ngayon. Di ba? O, eh, totoo, real talk tayo. Kasi ako pa sasabihin yung double agent. Tuk, hmm, kutusan ko kayo eh. Hindi, tanungin ko kayo. Kayo ba nademanda dahil di nyo sinuportahan? Ako, nasampahan. Sino? Lahat ng pangalan na gusto nyong kalaban ng <laughs> kalaban natin lahat ngayon. Uh, from the speaker, to Torre, to Trillanes. Lahat yan, sinampahan ako. Nasampahan kayo ng kaso? Sa pagsuporta nyo kay Duterte? Hindi ko minamalit yung suporta ninyo, ha? Hindi ko minamalit ang suporta ninyo. Ha? Hindi ko minamalit. Pero for you to say I am a double agent, mahiya naman kayo. Naubos ang pera kong kababayad ng abogado? Dahil sa demanda nito mga hindot na to?
Tapos ako pa yung double agent. Hindi, ano lang, real talk lang. Alam mo naman ako, hindi ako ano, peking tao eh. Basta ako, real talk lang ako. Okay? So hanggang dito na lang po na mga kababayan. Para sa mga double agent dyan, huwag na, huwag nang ganyan. Kasi ang tunay na double agent, ha? Ito, makinig kayo. Ang tunay na double agent, yung nagsasabi ng double agent sa vlogger. Dahil kaming mga vlogger na sinasabihan na double agent, nagsa, ano kami, hindi ko, hindi, hindi kami nagpapaimportante ha. Pero we are putting our name in line. We are putting our safety in line para ipaglaban ang dapat ipaglaban. Tapos kami ang sasabihin nyo ng double agent. Kayo ang double agent. Kayong mga nagsasabi na kami double agent. Bakit? You are trying to divide the Duterte vloggers. Yun lamang po. Maraming salamat.
Yan ang Banateros, boses ng ordinaryo Pilipino. Banateros ay walang makakaawat.